Heart! Rodfil,
Yes!
Yes!
may challenge ako para sa inyo.
Ano yun? Gusto ko yan.
Okay. Kaya niyo bang i-balance itong ballpen na ito sa kanyang pointed tip?
Okay.
Pointed tip?
Oo.
Imposible pinapagawa mo. Oo, sirit.
Okay.
Wala talaga.
Hindi ito joke time. Experiment time ito. Okay.
Experiment tayo!
Para mapabalance natin ang ballpen na ito sa kanyang pointed tip ay isang uh, C D,
Oh.
Uh-huh.
itong sticky tack,
Hmm? Ay, yan.
Mm-hmm.
and ang ballpen.
Okay.
Okay?
O, paano? Paano mo gagawin?
So, ang gagawin natin, gagamitin ko itong sticky tack para idikit ang ballpen.
Okay. Okay.
Oh.
Stable na ba siya? Okay. Yan.
Okay.
Meron na tayong uh, ballpen on a C D.
Pa.
Okay.
Okay. Oh, paano? Wow!
Wow!
Ah, uh, di ba?
Ang galing mo, Chris!
Galing naman!
May nagbabalance na siya sa tip niya. Ngayon, i-level up natin.
Ayun, sak.
Okay? Ngayon naman, gagamit tayo ng washer and uh, bolt.
Isa pa. Okay.
Ay, ba yan?
Washer.
Washer?
Okay.
Okay.
O, paano?
I-level up natin siya para hindi siya mag, ano, matutumba. The bolt, washer underneath,
Washer.
Washer.
Bolt.
bolt on top,
Another washer.
may screw.
Ah, ganyan lang.
Ganyan. So may washer sa itaas, may washer sa baba. May screw tayo at ila-lock natin siya ngayon.
Okay.
Gagawin natin mas stable siya sa pamamagitan ng paggamit nitong mga twenty-five centavos.
Hmm.
Gagamitin natin ang sticky tack para idikit siya.
Uh-huh.
Two.
Pwede na yan.
Ah, pwede na. Ba?
Dahil may hinanda na ako.
Ay! Ayun naman pala eh.
Wow!
Oh, nahiya ako sa inyo eh.
Yan na ang kanyang ending.
Kakaroon ng weight
Wait!
Para magkaroon ng...
para mas balance siya, mas malakas ang
Yes.
Oh, may weight na siya.
magiging momentum, angular momentum in
That's right.
Wait!
Yes.
particular. Ngayon, suspend na natin siya.
Wow! Ang ganda pa tignan, no?
Oh, di ba? Parang mga ano, top, mga laruang top.
Tumatayo siya. Rewind!
Ang ballpen ay hindi tatayo ng mag-isa dahil hihilahin ito pababa ng gravity. Kailangan nito ng torque, ang tendency ng force o puwersa na paikutin ang isang bagay para kontrahin ng gravity. Para ma-achieve ang torque, kailangan din ng ballpen ng additional mass o bigat na magbibigay direksyon sa torque. Kaya natin kinabit ang ballpen sa C D. Ang potential energy mula sa aking kamay ang nagbigay ng force para umikot ang ballpen. Dahil sa dagdag na bigat at pabilog na korte ng C D, umikot ang ballpen sa axis. By definition, ang axis ay ang line around which a body rotates.
Ang tawag sa pinagsamang direksyon at bilis ng pag-ikot ng ballpen o screw na nakakabit sa C D ay angular momentum. Nang dagdagan natin ng twenty-five centavo coins ang C D, lumaki ang mass o bigat nito. At ang isang gumagalaw na bagay ay may mas malaking momentum kung ito ay mas mabigat. Kaya mas stable ang pag-ikot ng C D. Ang angular momentum ang siya ring dahilan kung bakit umiikot ang trumpo. Pati na rin ang mga planeta at ang araw.
Wow!
I believe.